Video mga kalakad, din mga kalakad, uh, subukan namin kalakad, maghanap kalakad ng amurong. Kasama ko nga pala ito kalakad, may mga plastic kami mga kalakad.
Net kalakad.
Uh, magkano raw kami kasi sabi ng iba marami raw amurong, kaya tatrya namin. Let's go mga kalakad. Mga kalakad, para hindi na tayo kagad masiro kalakad, uh, kukuha na tayo ng mga sili. Ito kalakad. Mga kalakad, may amurong na kalakad. Kaso mga paunat na sila. Ito mga kalakad. Ano na sila kalakad, yung iba palanta na. Amurong kalakad, ayun pa yung iba kalakad oh.